Ayan guys, good morning. At nandito tayo sa bagsakan ngayon ng mga gulay. Ayan, kita nyo naman. Oh. Mamaya iikot tayo doon. Ayan. Yung mga pinya. Ayan. Lalaki mga gulay. Oh. Mga saging. Ayan. Dito naman sa looban mga gulay. Ayan. Mga bagsakan ng mga gulay. Doon naman sa kabila. Mamaya sa mga isda. Karne doon sa kabila. Ayan. Dito lang yan sa may Q-mart. Bagsakan ng mga gulay tsaka pero sa kabila, nandun sa gitna yung mga prutas. Ayan, dito gulay. Pero may ilan din na pwesto na may mga karne dito. Ayan. Nasaan na kaya yung kasama natin? Guys, thank you. Maraming maraming salamat sa panonood nyo ng video ito. God bless po.